Hey, kamusta at welcome back sa aking channel. Anong mangyayari kapag yung boses na akala nila hawak nila, biglang nawala? Yung taong inaasahan nilang palaging mag-e-explain, palaging makikipag-debate, palaging magpapatunay. Biglang naglaho, doon na nagsisimulang gumalaw ang lupa sa ilalim ng paa nila. Kasi ang katahimikan, hindi yan kahinaan. Katahimikan ay kapangyarihan. At sa oras na yakapin mo yon, lahat nagbabago. Hindi sila handa sa pagkawala mo. Handa lang sila sa reaction mo. Handa lang sila sa mga salita mo. Pero ang katahimikan, yun ang bagyong hindi nila nakita. Nakakayanig, nakakagulo. Binubuo ang lahat ng ilusyon ng kontrol na akala nila meron sila sa'yo. Sabi ni Marcus Aurelius, may kapangyarihan ka sa isip mo, hindi sa mga pangyayari sa labas. At ang katahimikan ang buhay na ebidensya niyan. Ito ang pahayag na tapos ka na, na hindi mo na sila binibigyan ng access sa emosyon mo. Ito ang pagtanggi na pakainin sila ng enerhiya mo. At sa pagtanggi na yon, baliktad agad ang laro. At sa video na to, ipapakita ko kung paano nagiging armas ang katahimikan. Hindi aksidente, hindi tsamba, kundi desisyon. Bawat isa sa walong aral na maririnig mo ay sandatang galing sa karunungan ng Stoics, pinatalas ng disiplina at self-mastery. Kung naranasan mong hindi ka respetuhin, balewalain o maliitin, ito ang blueprint mo para bumangon. Pero bago tayo magpatuloy, gusto ko munang i-claim mo ang katotohanan to. Ilagay mo sa comments, natitinag ang hindi karapat-dapat sa katahimikan ko. Sige, simulan na natin. Number 1, katahimikan ang nagpapawala ng kontrol sa kanila. Sabi ni Epictetus, walang taong malaya kung hindi niya kayang maging master ng sarili niya. At yan ang pinaka-essence ng katahimikan. Nagiging untouchable ka kasi hindi mo na binibigay ang pinakagusto nila, ang reaksyon mo. Tao ay nabubuhay sa kontrol. Sinasandalan nila ang reaksyon mo, ang mga paliwanag mo, ang bawat salitang binibitawan mo. Bawat salita, gatong. Pero kapag nanahimik ka, putol ang linya ng gatong. Wala silang makuha. Wala silang mapakain sa ego nila. Doon na bumabagsak ang kumpiyansa nila. Doon na nagugulo ang isip nila. At biglang, yung dating akala may hawak ng sitwasyon, naglalakad na paikot-ikot, iniisip paulit-ulit ang nakaraan, nagtatanong kung ano iniisip mo, natatakot kung ano ang susunod mong gagawin. Hindi ka nila mabasa, hindi ka nila mahulaan. At yung misteryo na yon, nagiging kulungan nila. Yung mga ngaso, naging hinahabol. Hindi dahil umatake ka, kundi dahil tinigil mong bigyan sila ng access sa'yo. At ito ang brutal na katotohanan. Hindi lang sila nalilito ng katahimikan. Na-expose sila. Ipinapakita kung gaano sila nakadepende sa reaksyon mo para maramdaman nilang makapangyarihan sila. At kapag wala na ang mga salita mo, mapipilitan silang harapin ang kawalan na gawa ng sarili nilang kilos. At yung kawalan na yon ang kinatatakutan nila. Dahil doon lumalabas kung gaano sila talaga ka-powerless. Kaya sa susunod na maramdaman mong gusto mong sumagot, itanong mo sa sarili mo, binibigay ko ba ang control? O hinahawakan ko ito? Pagkatapos, piliin mo ang katahimikan at panoorin mong dahan-dahan mabasag ang kumpiyansa nila. Number 2, katahimikan ginagawang ginto ang halaga mo. Sabi ni Seneca, hindi yung taong kulang ang tunay na mahirap, kundi yung taong walang tigil sa pagnanasa. At walang mas nagpapagana ng pagnanasa kundi katahimikan. Kasi pag umatras ka, pag hindi mo na basta-basta ibinibigay ang oras at enerhiya mo, dumodoble ang halaga mo. Isipin mo, nung palagi kang available, hindi ka nila kailangang tanungin. Hindi nila kailangang magsikap para makuha ang atensyon mo kasi lagi mo itong ibinibigay. Pero binaliktad ng katahimikan ang script. Bigla na lang, ang boses mo, ang presensya mo, ang enerhiya mo, naging bihira. At natural sa tao, kapag bihira, nagiging mahalaga. Kapag sobra, hindi pinapansin. Ang katahimikan mo, hindi kawalan. Ito'y pagiging kakaunti. At yung kakulangan na yon, gumigising ng pagnanasa na kahit libo-libong salita, hindi kayang gawin. Kaya sila paulit-ulit binabalikan ang mga lumang usapan. Pabalik-balik sa mga alaala na akala nila pwede nilang lapitan anytime. Binabalikan nila yung mga lumang chat, umaasang maramdaman ulit ang presensya mo. At sa bawat segundo na nananahimik ka, lalo lang tumitindi yung pananabik. Ito ang katotohanang madalas hindi napapansin ng iba. Ang katahimikan, hindi lang nagpapamiss sa'yo. Pinaparamdam din nito ang respeto kasi pinapatunayan na hindi ka desperado. Pinapakita na hindi ka basta-basta pinapagalaw. Katahimikan mo ang nagsasabing, "Ako ang premyo." At kapag na-realize ng isang tao na hindi ka na nila madaling maabot, nagbabago ang laro. Hindi ka na lang option. Nagiging kawalan ka na hindi nila kayang balewalain. Bantayan mo ang presensya mo na parang kayamanan. Huwag ka basta nagbibigay ng constant access. Ipagawa mo, ipapanalo mo. Kasi kapag libre ka lagi, siguradong mamaliitin ka. Pero kapag pinili mong manahimik, ang halaga mo, tinatatakan ng ginto. Ngayon, gusto kong i-drop mo sa comments ang affirmation na to. Ang katahimikan ko, dumodoble ang halaga ko. Number 3, ang katahimikan ay patunay na hindi mo sila kailangan. Sabi ni Marcus Aurelius, may kapangyarihan ka sa isip mo, hindi sa mga nangyayari sa labas. Kapag na-realize mo yon, makakahanap ka ng lakas. At walang mas malakas na patunay ng lakas mo, kundi ang katahimikan. Kapag tumigil ka sa paghahabol, sa pag-e-explain, sa pagpapatunay, nagpapadala ka ng mensahe na mas malakas pa sa anumang salita. Hindi kita kailangan para mabuhay. Hindi kita kailangan para i-define ako. Buo ako kahit wala ka. Akala nila babagsak ka. Akala nila mawawasak pagkatao mo pag wala silang atensyon, pag wala silang approval, pag wala silang presence. Pero nung nanahimik ka, binuwag mo lahat ng ilusyon na yon. Tumindig ka sa sarili mong paa. Pinakita mong independent ka. At yun ang kinatatakutan nila. Kasi sa oras na ipakita mong hindi mo sila kailangan, lahat ng kapangyarihan na pupunta sa'yo. Dependency ay tanikala. Katahimikan ay kalayaan. At ang taong hindi kumakapit, laging mas malakas kaysa sa taong takot kumawala. Kapag nanatili ka sa katahimikan, nilalantad mo ang hindi matinag na katotohanan. Ang pagkawala nila, hindi ka binasag, ikaw ay binuo. Tandaan mo to ng malinaw. Ang katahimikan, hindi lang tungkol sa wala silang naririnig. Tungkol ito sa desisyon mong mabuhay ng buo nang hindi humihingi ng pahintulot. Bawat araw na lumalago ka, bawat disiplina na natututunan mo, bawat progress na tahimik mong ginagawa, Lahat ng ito ay ebidensya na patuloy lumalawak ang buhay mo kahit wala sila. Habang ikaw ay nagtatayo, sila naman ay unti-unting guguho dahil nare-realize nilang wala na silang silbi. Palitan mo ang pag-abot sa kanila ng pagbuo ng sarili mo. Sa tuwing gusto mong basagin ang katahimikan, i-redirect mo ang energy na yon sa bagay na magpapatibay sa'yo. Magbasa ng libro, sanayin ang katawan, simulan ang bagong project, palawakin ang skills mo, hayaan mong mapuno ang katahimikan mo ng growth na hindi nila kayang i-ignore. Para pag lumingon sila, makita nila na ang nawala sa kanila ay isang taong unstoppable. Number 4, katahimikan kumukuha ng respeto na hindi nila ibinigay. Sabi ni Epictetus, kung gusto mong umunlad, matuto kang tiisin na isipin ng iba na hangal ka. Bakit? Kasi ang taong tahimik hindi nakikiusap para maintindihan. At sa katahimikan na yon, doon lumalabas ang respeto. Kapag hindi ka humahabol, kapag tumigil ka sa pag-i-explain, kapag umatras ka ng may dignidad, nagiging untouchable ka. Hindi man nila aminin ng malakas, pero sa loob nila, dumadagdag ang respeto. Hindi peke, hindi dahil sa takot o manipulasyon, kundi yung totoo, galing sa pagkilala na may taong hindi ibinababa ang halaga niya. Isipin mo, walang nirerespeto ang taong nakikiusap at nagmamakaawa. Walang humahanga sa taong hindi tumitigil sa paghahanap ng atensyon. Ang respeto, napupunta sa taong marunong lumakad palayo na taas noo, na hindi naghahanap ng palakpak, hindi humihingi ng closure, hindi nangangailangan ng validation. At yan mismo ang binubuo ng katahimikan mo. Mas kaunti kang magsalita, mas napipilitan silang maalala ang halaga mo. Katahimikan pinipilit silang makita ka bilang taong may boundaries, taong hindi pwedeng laruan, taong pinapahalagahan ang dignidad higit sa mumurahing approval. At sa oras na makita nila yon, hindi ka na maliit sa paningin nila, nagiging makapangyarihan ka. Tandaan, respect ay hindi hinihingi, respect ay kinocommand, at ang katahimikan ang mismong battlefield kung saan napapatunayan yon. Kaya sa susunod na gusto mong magpaliwanag o magmakaawa ng clarity, huminto ka at itanong, mas pinapataas ba nito ang value ko o binababa? Kung binababa, manahimik ka. Dahil bawat katahimikan na pinipili mo ay parang isang brick na idinadagdag sa pader ng respeto. Pader na darating ang araw, mapipilitan silang kilalanin. Ngayon, gusto kong i-drop mo sa comments ang affirmation na to. Ang katahimikan ko ang nagtatayo ng respeto ko. Ang katahimikan ko ay nag-uutos ng respeto. Number 5, katahimikan binabaliktad ang power dynamic. Sabi ni Seneca, walang taong malaya kung hindi niya kayang maging master ng sarili niya. Ang tunay na kapangyarihan ay hindi nasa taong pinakamalakas sumigaw, kundi nasa taong pinakakaunti ang kailangan. At kapag pinili mong manahimik, kinukuha mo ulit ang kontrol. Akala nila hawak ka nila. Akala nila palagi kang tatakbo pabalik. Palagi kang mag-e-explain. Palagi kang magbibigay ng assurance. Pero nung pumasok ka sa katahimikan, gumalaw ang lupa.
Bigla sila na ang naghihintay. Sila na ang nagtataka. Sila na ang nagdududa. Yung dating mangangaso naging hinahabol. Yung dating akala may hawak ng power, ngayon powerless. Bakit? Kasi binabaliktad ng katahimikan ang roles. Kapag hindi ka nag-react, tinatanggal mo ang kontrol nila sa emosyon mo. Kapag hindi ka nag-explain, nawawala ang chance nilang i-twist ang mga salita mo. Kapag hindi ka humabol, sila ang napipilitang humabol. Hindi ito kalupitan. Ito ay balanse. Ito ang natural na batas ng kapangyarihan. Mas kaunti ang ibigay mo, mas gusto nila. Mas marami kang hawak pabalik, mas sila ang lumalapit. Akala nila pagmamay-ari nila ang atensyon mo. Pero pinapatunayan ng katahimikan mo na master ka ng sarili mo at sila naiwan na naguguluhan sa sarili nilang isip. Kaya tumigil ka sa pag-react, huwag sagutin lahat ng tawag. Huwag replyan lahat ng message. Huwag ibigay ang instant gratification na inaasahan nila. Bawat sandaling hawak mo ang emosyon mo, bawat segundo ng pagpipigil, mas hinihigpitan mo ang hawak mo sa kapangyarihan. Ngayon gusto kong i-drop mo sa comments ang affirmation na to. Hawak ko ang kapangyarihan dahil kontrolado ko ang sarili ko. Number 6, katahimikan lumilikha ng espasyo para sa paghilom. Sabi ni Marcus Aurelius, ang kasiyahan ng buhay mo ay nakadepende sa kalidad ng iniisip mo, at walang mas nakakapagpabuti ng iniisip mo kundi ang paglayo sa ingay. Kaya tandaan, ang katahimikan hindi lang mensahe para sa kanila. Ito ay gamot para sa'yo. Kapag umatras ka, binabawi mo ang isang bagay na hindi nila kailanman kayang ibigay. Kapayapaan! Distansya ang nagpapalinaw ng isip, nagpapagaling ng sugat, nagpapalakas ng espiritu. Habang sila nakulong sa pagdududa, paulit-ulit binabalikan ang nakaraan. Ikaw, nagtatayo muli, brick by brick, nagiging mas matatag kaysa dati. Ang katahimikan mo ay nagiging shield na pumoprotekta sa'yo laban sa kaguluhan nila. At sabay na forge na humuhubog sa'yo para maging hindi matinag. Ang pagkawala mo, hindi lang para mamiss ka nila. Ito rin ay pagkakataon para makahinga ka, para lumago, para muling makilala ang mga bahagi mo na natabunan ng kapabayaan nila. Dito ka muling nag-a-align sa purpose mo. Dito ka pinapatalas ng disiplina. Dito ka bumabangon, lampas sa lahat ng sakit na ginawa nila. Kapag ginamit mo ang katahimikan bilang gamot, hindi ka lang gumagaling, nag-e-evolve ka. At yung bersyon ng sarili mong babalik sa mundo, hindi na kayang galawin ng kahit sino. Gamitin mo ang katahimikan ng may intensyon. Isulat mo ang iniisip mo. Sanayin ang katawan mo. Mag-meditate araw-araw. At ituon ang focus sa goals na tunay na mahalaga. Imbes na sayangin ang lakas mo para patunayan ang halaga mo sa kanila, ibuhos mo lahat ng enerhiya para patunayan ang halaga mo sa sarili mo. Bawat segundo ng katahimikan, investment yan para sa mas malakas na future na binubuo mo. Number 7, ang katahimikan mo pinipilit silang mag-reflect. Sabi ni Epictetus, hindi ang mga bagay ang gumugulo sa tao, kundi ang pananaw nila tungkol dito. At walang mas nakakaistorbo sa isip kundi ang katahimikan. Ang katahimikan mo nagiging salamin na hindi nila matakasan. Bawat tawag na hindi sinagot, bawat mensahe na ini-ignore, bawat tahimik na segundo, unti-unting kinakain ang kumpiyansa nila.
At pinipilit silang tanungin ang mga bagay na ayaw nilang harapin. Paulit-ulit nilang binabalikan lahat ng ginawa nila, mga salitang binitiwan nila, mga oras na sinayang nila, yung kayabangan na dala nila. At dahil wala ang boses mo para takpan ang guilt nila, ang isip nila mismo ang nagiging parusa. Magtatanong sila, "Nasobrahan ba ako? Nawala ba ang isang hindi na mapapalitan? Mas malakas ba sila kaysa akala ko?" At ang sagot, oo. Dun nila nare-realize na ang pagkawala mo ay hindi kawalan. Ito ay kapangyarihan. Kasi isipin mo, ang tao pwedeng makipagdebate sa salita, pwedeng isnabin ng paliwanag. Pero walang makakatakbo mula sa katahimikan. Ang katahimikan nananatili. Sumisingit sa isip nila tuwing gabi. Sumusunog habang nag scroll sila sa lumang usapan. Bumubulong tuwing may nakikita silang paalala ng presensya mo. Akala nila kilala ka na nila. Pero ngayon, ang katahimikan mo ang naging pinakamatalim na tanong. Paano kung hindi na sila bumalik? At yung uncertainty na yon, yon ang bumabasag sa kanila. Kaya manatiling consistent. Huwag mong sirain ang katahimikan mo dahil sa mahihinang sandali o mixed signals. Mas lalo mong pinapanindigan ang linya. Mas lumalalim ang reflection nila. Hayaan mong ang pagkawala mo ang pumilit sa kanila na harapin ang ginawa nila at ang pagkawala nila ng isang taong hindi na mababawi. Kapag ginamit mo ang katahimikan bilang gamot, hindi ka lang gumagaling, nag-e-evolve ka. At yung bersyon ng sarili mong babalik sa mundo, hindi na kayang galawin ng kahit sino. Gamitin mo ang katahimikan ng may intensyon. Isulat mo ang iniisip mo. Sanayin ang katawan mo. Mag-meditate araw-araw. At ituon ang focus sa goals na tunay na mahalaga. Imbes na sayangin ang lakas mo para patunayan ang halaga mo sa kanila, ibuhos mo lahat ng enerhiya para patunayan ang halaga mo sa sarili mo. Bawat segundo ng katahimikan, investment yan para sa mas malakas na future na binubuo mo. Number 7, ang katahimikan mo pinipilit silang mag-reflect. Sabi ni Epictetus, hindi ang mga bagay ang gumugulo sa tao, kundi ang pananaw nila tungkol dito. At walang mas nakakaistorbo sa isip kundi ang katahimikan. Ang katahimikan mo nagiging salamin na hindi nila matakasan. Bawat tawag na hindi sinagot, bawat mensahe na ini-ignore, bawat tahimik na segundo, unti-unting kinakain ang kumpiyansa nila. At pinipilit silang tanungin ang mga bagay na ayaw nilang harapin. Paulit-ulit nilang binabalikan lahat ng ginawa nila, mga salitang binitiwan nila, mga oras na sinayang nila, yung kayabangan na dala nila. At dahil wala ang boses mo para takpan ang guilt nila, ang isip nila mismo ang nagiging parusa. Magtatanong sila, "Nasobrahan ba ako? Nawala ba ang isang hindi na mapapalitan? Mas malakas ba sila kaysa akala ko?" At ang sagot, oo. Dun nila nare-realize na ang pagkawala mo ay hindi kawalan. Ito ay kapangyarihan. Kasi isipin mo, ang tao pwedeng makipagdebate sa salita, pwedeng isnabin ng paliwanag. Pero walang makakatakbo mula sa katahimikan. Ang katahimikan nananatili. Sumisingit sa isip nila tuwing gabi. Sumusunog habang nag scroll sila sa lumang usapan. Bumubulong tuwing may nakikita silang paalala ng presensya mo. Akala nila kilala ka na nila. Pero ngayon, Ang katahimikan mo ang naging pinakamatalim na tanong. Paano kung hindi na sila bumalik? At yung uncertainty na yon, yun ang bumabasag sa kanila. Kaya manatiling consistent. Huwag mong sirain ang katahimikan mo dahil sa mahihinang sandali o mixed signals. Mas lalo mong pinapanindigan ang linya. Mas lumalalim ang reflection nila. Hayaan mong ang pagkawala mo ang pumilit sa kanila na harapin ang ginawa nila at ang pagkawala nila ng isang taong hindi na mababawi. Maging isa, at ang pinakamataas na anyo ng lakas ay hindi ang pagmamakaawa para makita nila ang halaga mo, kundi ang pagpili sa sarili mo kahit hindi ka nila pinili. Ang katahimikan mo ay hindi lang kawalan. Ito ay deklarasyon. Ito ang sandali na sinasabi mo, ayoko nang magsettle, ayoko nang lumiit, ayoko nang bastusin. Akala nila ipaglalaban mo ang atensyon nila. Akala nila ibababa mo ang standards mo para lang manatili sila. Pero ang ginawa mo, naglaho ka. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil may respeto ka sa sarili mo. Ang katahimikan mo ang nagsisigaw ng mas malakas pa sa anumang salita. Tapos na akong magpaliwanag. Tapos na akong humabol. Tapos na akong ibigay ang kaluluwa ko sa lugar na hindi pinapahalagahan. At sa oras na piliin mo to, tumataas ka sa ibabaw nila. Nagiging untouchable ka. Ang katahimikan mo nagpapatunay na hindi mo na hinahanap ang validation. Ikaw na ang validation. Na hindi mo na kailangan ang presence nila. Kumpleto ka ng mag-isa. Na hindi mo na kailangang magmakaawa para sa pagmamahal. Ikaw mismo ang naglalaman ng pagmamahal. At kapag na-realize nila na nawala sa kanila ang isang taong malakas na lumakad palayo nang hindi lumilingon, ang kumpiyansa nila guguho sa takot. Isulat mo ang bago mong standards ngayon. Piliin kung anong klaseng pag-ibig, respeto at pagtrato ang tatanggapin mo. At huwag kailanman yumuko para sa mas mababa pa doon. Ang katahimikan mo, pinatunayan na ang lakas mo. Ngayon, suportahan mo yon ng mga standards na hindi matitinag, mga standards na magpoprotekta sa halaga mo magpakailanman. Ito ang sandali na binabawi mo ang kapangyarihan. Bawat oras na nanahimik ka, bawat sandali na tumanggi kang humabol, bawat pagkakataon na pinili mo ang sarili mo kaysa sa approval nila, hindi iyon kahinaan. Yun ay pagtayo ng fortress na hindi kayang gibain para sa isip mo at puso mo. Sabi ni Marcus Aurelius, may kapangyarihan ka sa isip mo, hindi sa mga pangyayari sa labas. Kapag na-realize mo ito, makakahanap ka ng lakas. At yung lakas na yon, iyon na. Sa simula pa lang, iyon na talaga. Tandaan, yung katahimikan ay hindi kawalan. Ito ay dominance. Ang pagkawala ay hindi pagiging empty. Ito ay authority. Kaya mula ngayon, bawat aksyon na gagawin mo dapat sumasalamin sa halaga mo. Huwag mong hayaang may yumuko sa'yo, mamaliit sa'yo, o nakawin ang kapayapaan mo. Tumindig ka, lumakad na taas noo, at hayaang ang buhay mo ang sumigaw ng mas malakas kaysa sa anumang paliwanag na pwede mong ibigay. Naibalik na ng katahimikan mo ang balanse ng laro. Ngayon, hayaang ang mismong buhay mo ang magpatunay nito. Kumilos ka na ngayon. Isulat mo ang boundaries mo. Ipatupad ang standards mo. At huwag kailanman ikompromiso ang halaga mo. Sanayin ang isip mo. Palakasin ang emosyon mo.
Yakapin ang kalayaan na galing sa pagpili sa sarili mo muna. Ang kapangyarihan ay nasa kontrol mo, sa presensya mo, at sa pagtanggi mong magsettle para sa mas mababa pa kaysa sa deserve mo. Kung ang mensaheng ito ay nagpasiklab ng apoy sa loob mo, gusto kong pindutin mo ang like, subscribe, at share sa taong kailangan ding bawiin ang lakas nila. At huwag kalimutang i-drop sa comments ang affirmation na to: "Ang katahimikan ko ang lakas ko, at hindi ko ito kailanman ibibigay." Hayaan mong maramdaman ng mundo ang lakas mo nang hindi mo kailangang magsalita.